Kuha ya patay.
Uy, patay oh. Uy, patay gapon oh.
Kung patay ito.
Yan, nakakuha yan.
Uy, wala, nakakuha dili. Uy, wala, patay ka dako.
Ko. Dako.
Ha? Dako kayo? Ha?
Oh.
Sure ba?
Nagbaboy ang panit.
<laughs> Sabi na. What's up guys? To these videos, mangangawil pa rin kami. Kaso yung isa kong kasama, si Kuya Bong, merong trabaho.
Di man nga ko yan.
Kasi ganitong trabaho, wala pa kaming masyado, hindi pa masyadong malaki yung sahod namin. 2 buwan o 3 buwan pa kami bago makasahod kasi mahina yung channel namin. Pakisupport naman sa mga baguhan dyan.
Baka naman.
Baka naman, bagong nakasubabay nitong video na to, pakisupport naman, please lang. Paki-like and subscribe. Salamat. Ngayon, pupuntahan namin yung mga kawil namin. Bilis-bilis lang namin guys kasi medyo umaga na. Yung isa oh, ang liit ng <laughs> ilang taon ka na nga? Ilang taon ka na? <laughs>
Ay,
Ay, 11 pa, dili 12. 11 years old pa lang yan. Tara, tara. Diretso na tayo sa spot kasi nga umagang umaga na. Grabe.
Napay nylon oh.
Meron pang namasol kagabi oh. Nangawil oh. Oh.
Ya. Oh.
Oh.
Tabunan ko umblo ya.
Sila si mo, pakita. So sa mga igat, ganito yung paborito nila kasi hindi sila nakikita. So, yan oh. Yung panang oh. Grabe yung putik dito guys oh. Diyan na area, meron kami ni Kawil. Ha? Uy, tinawa eh. Grabe oh.
Grabe ka tin oh. Oh.
Ha?
Lah.
Uy, mayroong igat isa guys. Ayun oh. Dakpa daw, dakpa daw. Sundangon na to, sundangon. Sundangan daw, sundangan daw.
Nagaya.
Yun, itok. Uy, wala, tiko eh.
Ang dagan eh.
Wala, tiko eh. Tiko eh.
Ya, ya. Sundang ya, bay.
Tro, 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 tro. Tro, tro. Tro, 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 bantay, bantay.
No.
Tro, go.
Wala ya.
Patay. Eh, igluwag, igluwag, igluwag. Tanaw daw diya, Bong.
Kasi dia egimat.
Balikan lang namin yan maya. Pag mangawil kami. Balik dito.
Asoy.
Ha?
Malas.
Saya nga tayo. Tara, tara. Masig buenas dito sa tungtaan, day.
Kuha kuha din.
Ganito na tubig. Ito yung pinaka the best para mangawil, oh. Meron pang isda dito. Nasa gilid-gilid na yung mga isda. Ada na yan. Uy, uy, kuha, uy, kakuha.
Kuya, kuya.
Swerte, oh. Swerte, oh. Ikaw taga-bitbit, bong. Tiyo ka daw. Na, tiyo ka. Kuha, oh. Tara, makatakas to. Oh, grabe, oh. Ganito guys, oh, ganitong klase. Pag hindi natin makukuha ng mas maaga, yan, makakatakas na yan, tanggalin mo. Tapos yung bag. Ngayon guys, yung mga huli natin is ipapasok natin sa bag kasi baka makitaan tayo sa ibang tao. Tapos, pag samantalahan na naman tong sapa kasi meron naman laman kasi bagong baha. Lagyan na naman ng poison.
Mahal lang siya.
Hindi, okay lang yan. Meron kami ditong ano, baon. Yan. Yan, baon. Dito na lang natin ilagay guys. One shot. Sa bong, ibag bong, kimakita tagbong. Tuyok na. Dito, meron pa kaming ilagay dito. Ang ganda dyan na spot, oh.
Kuha ya, patay.
Uy, patay, oh. Yan, oh. Yan yung sanhi pagkakapatay ng mga igat, oh. Nagka lubod-lubod sa katawan nila. Yan, oh. Malaki na, oh. Yan, medyo kagabi pa to kumagat, oh. Yung kulay ng katawan niya, oh. Medyo dilaw na.
Luspad.
Luspad. <laughs> Sulanan, bong.
Luspad na kasi niya.
Didol rin.
Bong, ikaw tiglukot to.
Lukot to, bong. Sali isa diyan. Kay makakuan tong takas tong isa. Buhi pa tong isa. Tara. Yan yung isang kawil pa namin, oh. Baka malalim. Mababaw lang to kagabi. Ngayon, oh. Taga dito lang to kagabi. Ngayon, taga dito na. Uy, patay gapon, oh.
Patay na to.
Patay gapon, oh. Yeah. Medyo hindi pa mabaho. Sulanan, bong.
Luspad na gamay.
Ha?
Luspad na gamay.
Uswa na gamay.
Ano ito man?
<laughs> Lutoon ta na ron. Sulanan, bong, sulanan.
Di, sakit.
Di maka
Okay.
Tara, tara. Tara.
Bungo.
Dito, meron pa kami nilagay dyan, oh. Ayun, oh, yun yung kawil natin, guys, oh. Paghinay lang. Mag-ingat ka, mag-ingat.
Wala.
Ay, wala. Walang huli. Eh, bantay. Tara. Adri, bungo. Tara. Kuha dia. Tara. Diyan na parte, diyan. Malalim dyan kasi kinaykay yan ng bako. Uy, paginay. Uy, walang huli, guys. Walang huli. Yata ka, bibo nga.
Bungo.
Yan yung kawil namin, guys, oh. Sana meron. Uy, uy, naadyo day.
Meron.
Ah, sudlan bong, dali bong. Badbada, badbada. Sudlan mo, dali bong. Sudlan. Abri, guniti, guniti, guniti. Guniti gamay. Isuksok lang gamay sa ulo. Pasok mo yung... <laughs> Yan. Yan.
Lapok mga bagya.
Anji, labanan natin yan. Papalaban natin kabibong. Tuyo ka to daan tong kuha. Tara. Ngayon, dyan kami ay papunta dyan. Doon. Dyan sa ilalim ng kawayan. Tara. Lalim dito na area. Lah, ka, lalim dito ay. Bong, paghinay diri bong bong. Eh, basig baka malalim dyan ha. Yan. Baka malalim dyan, yan. Baka malalim ba?
Ah, sambod ya.
Ha?
Sambod oh.
Sambod?
Oh.
Jika, sambod. Taya na eh. Sambod kayo?
Oh.
Lalom?
Oh. Kadako.
Huh? Ha? Dako kayo? Ha?
Oh.
Sure ba?
Lagi.
Sige, sige, sige. Dako kayo?
Ito. Orang nilon.
Sure ba? Sure ba?
Ano, matay ay.
Ha?
Matay.
Patay?
Oh. Oh. Pero.
Kadako jud eh guys.
Dumi kayo bagay tambok. Hindi, sambod.
Bong, libong. Sulanan bong, dali bong. Sambod. Kuha no eh.
Kala daw, nakalunok si lalom. Na nakasuod si lalom oh.
Nahasang?
Ha?
Nahasang.
Nasang?
Bispon na kayo.
Gabi pa na ikaon ba? Kagabi pa yan kumagat. Guniti bugod diri bong kay tanggal na to bong kani bong guniti guniti bong kay kung kanon bong. Na. Na, uy. Ito yung mga huli natin guys oh.
Yung uwa ya.
Ha?
Ha? Oh, taga, draw.
Ang silalom? Nakakon silalom. Putulin na lang natin.
Iyo. Bisi gamay ri ah.
Ayun na si putulan na lang sa lang na.
Kani ah.
Sige.
Dalon pa ni.
Ang dala na kaya to na itaan unya balik ta diri. Kidagag sa kasili diri. Di diri sud. Di dali. Ki nabi to'y kuan da gamay na buhi.
Nandako ko din ang.
Tara, tara, tara. Yun guys oh, yung kawil natin oh. Bong, tanaw rin testing bong.
Surti ba ka bong?
Tingnan natin kung swerte ka ba.
Yan, nakakuha ya!
Uy, wala! Nakakuha din ay! Yati! Dali, dali, dali! <laughs> Swerte ng bata. <laughs> Laka. Yung kulay ng igat oh. Kulay dilaw na. Kasi grabe yung kuan. Badbade, badbade.
Hindi. Butang ni ba?
Bag niyo bong, bong.
Agay, kita yun. Pag ano rin tan.
Balas, balas.
Bro.
Kabuhi, eh, makabuhi na diya ba?
Ryan, oh, balas ko ito.
Biso dire. Sadi.
Kuha na po.
Ang puro, yan.
Tara. Na dito. Di naman ta magluto. Tara. Meron pa tayong kawil dito sa ibabaw. Tara. Daw, swerte ba ako? Kung meron bang laman, wala. Ah. Uy, way ko. Ula!
Putol.
Ang po niya.
Tanggal ba eh? Ula! Putol ba eh? Tingnan niyo oh. Naputol na wala yung kawil. Maya-maya, balik kami dito guys. Siguro malaking igat yun. Siya nga eh. Tara, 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 tara. Daghan, kasilip ta dito eh. Ta, meron kaming kahuli-huli ang kawil doon. Dito pala yung maraming igat guys ah. Dali, dali, lagi. Laom din. Dali yan, dali yan. Nadia, na ato dia butang nimo gabi eh.
Uy, lo, pati kadako. Kadako, dagan dagan dito, dagan dito, dagan dagan. Dagan dito, dagan sa dito sa kilid, liya. Dagan dagan. Sudah lang bong, kuang bag tubong dali bong. Huli guys. Huli. Bad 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 bad. Bad.
Uy, di pa ako ya.
Agay ha? Ay, pati.
Di pa eh.
Ha?
Di pa eh. Pa ako.
Video ko, video ko, video ko. Imo manggipa ko ano mayo, ha?
Pa ako eh.
Pa ka?
Dili ako dito eh.
Do. Oh, wala, gaya mo na, gaya mo na. Lat kuan bitaw ka.
Mula Mula no. Ikaw tanggalan niya.
Sige, sige. Ka. Ano din sa dila eh. Ito na. Na. Sakit nito. Ay, eh. Sila lang bong. Bong. Ah. Oh, guys. Swerte, swerte oh. Oh.
Lang sana nga bagi do.
Ah.
Lang sana.
Tigay lang na. Grabe yung liksi. Dito na lang siguro to. Dito na lang siguro tayo magluluto, guys.
Tapi
Makulangan ay kanina.
Ha?
Yan. Up.
Yan yung lulutuin natin, guys.
wala na may dugo ba?
Ganito lang kasimple paglilinis ng igat.
Dubuhon na dako.
Hmm?
Dubuhon na Ay, kanang kuan ba?
Dibuho na to. Wala ito bong tarong na ito kayo bong isuglod to Parang kayo bong. Ay kanang sugod mo dali bong. Madali na maluto bong.
Yan kaya.
Mas madaling maluto. Sige. Para ano, mas madaling maluto.
Kagat ya, wajib na kumasalya. Wala rin ka nagapamasok sa kagat.
Sugat.
Hindi mo naman na. Ako na ako. Uy, video ay. Uy, video.
Ano ko? Oh.
Bakit ang
Yan guys, oh. Sarap po. Bong.
Tabuka ay.
Ha?
Tabuka ko na.
Kumain no? Oh. Pag yung igat guys, sinugba. Napakasarap, napakalinamnam.
Hindi ko ya mo tong ano na krispihan.
Yes. Kaya yung mga huli namin iba, pag uwi sa bahay, yung iba gagataan. Tapos yung isa, yung malaki, anong gagawin natin sa malaki, Bong?
Kuan na krispihan.
Pihon? <laughs> Ito yun si Bibong. Ano ba? Okay, oh. Suwak na suwak na pagka-prito, ay pagka-sugba guys, oh. Yan. Napaka taba.
Murag baboy.
Murog.
Baboy.
Baboy ang panit. <laughs> Unsa?
Murag baboy ang panit.
<laughs> Sabi na nito guys, yung panit ay yung balat ng igat. Ang lasa daw, parang baboy. Sa mga hindi nakakatikim nito, kontak lang sa mga dito sa probinsya nakatira. Baka gusto nyong bumili ng igat. Kontak lang dito sa aming channel. Anong lasa yung balat?
Baboy.
<laughs> Parang baboy. Ganito yung batang Quiapo.
Taon, sabi mama. Yung igat talaga, iba yung linamnam niya. Hindi mo kung palagi kang kumakain nito, mga ilang buwan, hahanap-hanapin mo talaga yung lasa ng igat. Hmm? Hmm. Yan yung kanya, yung laman niya. Napakalinamnam yung lasa. Ito, wala to pampalasa na anuman. Nilagay lang namin sa kayo, sa apoy. Tapos, pagkaluto, sinawsaw lang namin sa sili tapos suka. Ito na yung kalalabasan. Iba talaga pag meron pa tong lama, alam, pampalasa, yun, makakatikim ka talaga ng ibang linamnam. Nakulangan kami ng kanin.
Hambo kayo na.
Kasi, Ano kay, kuha ng ulo bong.
Hambo kayo niya. Hambo kayo.
Ha?
Piktusin yung ulo.
Ikasan?
Kan ah.
Anan?
Tutunga ta. Yatag na kang kuha ng isa ka ulo. Napaka tunga po na. Ang pikas kuan. Para hating kuan. Tapos yung buto niya, kung sisip-sipin mo sa gitna, Napakalinamnam din. Iba yung lasa sa gitna kasi manamis-namis.
Kulangan pa tayo, no?
Ha?
Kulangan pa.
<laughs> Nakulangan pa. Lami pa no?
Lami kinakuha ba? Crispy ang dakong kasi de.
Hmm?
Lami crispy yan, no?
Unya, mamalik ta ay. Maya-maya siguro pagkahapon nito, balik kami dito na area, na spot. Mangangawil na naman kami.
Ito po niya, ah.
Hmm?
Tabasuhan taon niya ay karon.
Hmm. Ah.
Hadan niya.
Ubos. Yan o, ubos oh. Walang natira. Sa sarap ng igat.
Boom.
Bibong, ito, sabihin mo. Kung masasabi mo to, may points ka. Iwinawagayway.
Iwina, ginanway.
<laughs> Ikaw daw.
<laughs>
<coughs> I hope daw.
Yan. Hins.
Yo, kabalo na.
Tara, tara.
To isa ya ba tong traction?
Hindi na ni.
Libre pamahaw.
Ya, tong Ya, tong traction ya ba?
Libre, kain. Time check nga pala, alas 8.
Ya.
Alas 8 na.
Ya.
Uwian na kami kasi meron pa kaming gawain sa bahay. Kita-kits na lang mamaya, mamayang hapon. Try namin kung ibibideo man namin sa paglagay ng mga kawil mo o pagkakinabukasan na lang. Anong sabihin mo sa mga subscriber natin dyan?
Mga ka-province, like and subscribe na, peace.
<laughs>